Choice to lift God above whatever we are going through. It's a choice we have. Nobody can force you to make it. You have to make that decision yourself. Can you say, like David, yes, I'm going to praise him at all times, even in the waiting, even in the valley, even in the unknown? Oftentimes, I
Done with the church service. Oh, it feels good again. Feel refreshed and equipped. Ready to face another week. Alright. Hindi ko kasama yung mga bata, pumuntang amusement park na naman. Nag Six Flag. Si Mrs. tulog. Galing duty. So ako lang nag-service. Alright, let's go. So what's up, what's good mga lods? Another video, and for today's vlog is same. <laughs> Kaya nga, katatapos ko lang mag-church and I'm heading to where? Romeoville, Illinois again. Basketball vlog ulit, may practice. Well, anyway, hindi talaga to parang not more on basketball vlog today. Well, may practice ulit kami doon. Last practice namin for the upcoming tournament. Sa Thursday na kami babiyahe this week. So today is Sunday, we still have, I mean, we have one more practice, but I still have like four days to practice, individual. Kasi nag-iensayo din naman ako ng individual kasi nga yung team practice is hindi rin talaga kami nakakapag, hindi rin namin nakakompleto yung practice ng team. So, make it a point na makapag self ano din, self training. Well, nasanay na naman din ako ng ganun talaga. Even before, nag-ano talaga ako, nagse-self training din talaga ako, especially pagka ganyan may mga tournament ako lalaruan. Well, para sa akin din kasi, pupunta na lang din ako doon. Why not prepare, man? Magpe-prepare na lang din ako. And so, going to that league to play, I'm equipped, I'm prepared. So whatever happens, like, okay na yun. Bahala na, at least pinaghandaan ko. Hindi yung pupunta ako doon nang hindi ko pinaghandaan tapos mag-expect ako ng, magandang laro or what. It doesn't make sense for me. So kaya yun, no. Sana nga rin ma ano ko rin, ma-upload or ma-vlog ko rin yung self-conditioning ko or yung self-practice ko, workout sa basketball. Anyways, yun nga, no. So babiyahe na ako doon, diretso na ako doon. And as I said na hindi naman talaga ganun puro basketball vlog ngayon. Kasi nga may nag-invite sa akin doon, you ano rin yun eh.
Nakilala ko lang din bago kong mga kaibigan from Illinois na yun, in-invite nila ako, meron silang picnic daw. So yeah, why I said why not, no? Wala naman akong gagawin pabalik din dito, yung mga bata wala. <clears throat> Pag umuwi ako, si Mrs. tulog din kasi may duty rin yun mamaya. So ganun lang din gagawin ko. I mean, mag-workout ako ulit mamaya, pero yeah, why give a chance na dumalaw doon para ma-meet ko na rin yung mga yun. Actually, nag-YouTube din yun. And yeah, shout out Andrea Judge TV. Sila yung nag-invite sa akin. So ngayon siguro daan lang ako sa Parlor Donut. Bili lang din ako ng konting, para may madala naman. <laughs> And hindi yung nakakahiya na wala kami man lang bitbit. Hindi tayo sanay ng ganun. So yeah, daan lang muna ako dito sa Parlor Donut malapit sa amin. And one more, nakalimutan ko pa yung susuotin kong sapatos dapat. Yung pinang-workout ko kahapon. Sabi ko, ito nga rin yung pang-practice ko para at least ma-feel ko. Nakalimutan ko naman <laughs> dun sa storage. Anyways, may sapatos naman ako sa trunk. So yun na lang din gagamitin ko. Alright, so sama kayo sa akin mga lods. God bless. Ito yung ating first meal of the day. Ito na yung kakainin ko, itlog, saging nagdala ko, and yan, konting muffin. At least meron tayong konting sweet. And kumuha ako ng kape sa church. So para may panulak din. May tubig naman ako dyan. So yun lang. Alright, biyahe na tayo mga lods. Let's go, let's go! Medyo puno yung parking kanina pagdating ko. Kaya siningit ko na lang tong sasakyan. Ayun, nagasgasan yung gilid pagbukas. Explorer yung katabi ko eh. Nakasalubong ko pa nga pag-alis eh. Sabi ko sana naman di niya naabot. Puno sila, sabi ko, puno sila sa kotse. So may sasakay talaga sa passenger side. Which is nakita ko pa, nag-smile pa nga sa akin, pinapatawid pa nga ako nung una. Pero pinauna ko na sila. Sabi ko sana hindi niya inaabot. <laughs> Ayun, pagtingin ko, inaabot nga. Babae yung nakasakay dun sa passenger seat, yung nag-drive is lalaki. Ewan ko di ko napansin yung mga nasa loob, mga anak yata nila o kapatid, I don't know. Anyways, makonti lang naman yung gas-gas. Kaya pa yun sa ano, meron akong pang rubbing compound dun, pang scratch remover. Try ko na lang mamaya. Yun lang. <laughs> Tara na. Dito na tayo, mga lods. Dali lang. Tara. Dali muna tayo. Ay. Dali muna tayo. Let's go.
We didn't want to do that. I'm sorry.
Yeah, Sandy Beach. Yeah, give me a honey glaze too. Honey glaze. Yeah. Oh, it's melting, huh?
Coconut cream, peach
Can I have this? Say what?
You want me to give you a different one? I can give you a different one if you want.
No, it's fine. It's good. It's all right.
cheesecake,
Give me this double chocolate right here.
to bourbon
Yeah, one of that. All right.
turtle cheesecake.
Campfire. Just give me campfire. And put churros as well.
Okay. Two.
We're good.
They don't make it easy.
Yeah, it is.
<laughs> Thank you so much.
You're welcome. All right, we're done. I got what I want. Let's go. Let's roll to Romeoville. Let's go. Dire-diretso na ang biyahe natin. Malamang nga, ano, like I said kanina, no, hindi magiging, I mean, hindi ko na siguro makukunan lahat yung practice. So, hindi magiging pure basketball vlog. Second, <laughs> nakalimutan ko yung tripod. <laughs> So, hindi talaga ako makakakuha basically sa practice namin.
Turn left, then take the first right onto Northland Drive.
Anyways, try ko na lang din kumuha ng clips or ng video dun sa pupuntahan kong event or picnic na mga nag-invite sa akin. Try ko makakuha ng video, yun na lang i-vlog ko siguro. Kadugtong na itong basketball practice vlog natin na hindi naman pwede talaga maging basketball practice vlog kasi nga hindi ako makakakuha ng video dahil unfortunately I forgot my tripod.
Turn right onto Horseferry Avenue. Then turn left onto Northland Drive.
So, pero okay lang yan. Alright, let's continue vlogging. Let's go! Let's go, biyahe na tayo. Dire-diretso na lang tayo nito. Okay, see you later. Yan yung biyahe natin. 1 hour 40 minutes. Darating tayo din ng 12:30. Pero 1 o'clock pa naman yung practice namin. Pinalitan eh. Supposed to be 12.
Stay in the middle lane.
Nag-message kanina yung team leader, yung pinaka-team leader is 1 o'clock daw. So we're good.
Baseball. Baseball. Lapit na. One more minute, like 10 minutes away. Dito na tayo, mga lods. We're here. Dito na tayo, mga lods. Parang mas nagmukhang road trip yung ano eh. <laughs> Yung video natin, yung vlog natin for today. Pero ayos lang yan. <laughs> Basketball vlog, picnic vlog, kasama na rin natin yung road trip vlog. Alright? So, this is variety of video today. Ayun, mga lods, dumiretso na ako pasok dito sa loob. Ang init sa labas. So, maaga pa, wala pa. Wala pa yung mga players. Meron isa, si Kuya. 12:30, 1 o'clock pa yung start ng practice. Pero magbibihis na ako para makapag-warm up din ng maayos. And then, yeah. So, mamaya ulit. Bihis muna tayo. Ayun ang gamit natin.
Stretching muna ako. Ako na lang kukuha. Wala eh. Pag naglalaro ako, walang kumukuha eh. Nakalimutan ko yung tripod. Ano na lang natin sila. Medyo patapos na rin kami. Cool down na ako maya-maya. Ayan, mga lods. Uwi na tayo ulit. Party doon ah. Tapos lang yung ensayo. Medyo napagod. Ang ganda yung takbo. Oh. Ganda yung takbo ng practice. Ay! Oh, ang init. Hanip na yan. Humid na naman. So, dadaan ako doon sa nag invite sa atin na for picnic. And titingnan ko kung makakapag ano tayo doon. Makakuha tayo ng clippings doon. Alright. Kaya, mabiyahe muna ako. See you.
Ayun, mga lods, papunta na tayo sa picnic. <laughs> Naligaw pa ako, mali yung nabigay na, mali yung ano ko map. Hinahanap ko na lang dito pero malapit na eh. I think I know na nandun na ako sa area eh. So, yeah. Hinahanap ko na lang, pinagtiyagaan ko na lang. But I don't know where are they exactly.
Arrive.
Arrive na ako ulit. Kanina arrive na din pero puro bahay yung nakikita ko eh. Ngayon arrive na din. It looks like a park but nobody's here. Where are they? Sige lang, hanapin ko muna sila mga lods. Ayan na mga lods, natunto na natin yung picnic nila Sir Jed.
Let's go.
Kaya lang yung iba pauwi na.
<laughs> Ito.
Pauwi na iba. Here you go.
Pre, pre, pre.
Sir Jed.
Special participation, pre.
Here, the famous Dex.
Sa the famous Dex, di ba?
Yeah, the famous Dex.
Let's go.
Yeah.
<laughs> Pambasa
Yung mga iba pauwi na. Masaya yung ganito. Parang ano lang, nature tripping. Kaya lang eh, medyo mainit. <laughs> Talagang medyo ano kami, nagmamantika.
Mainit. Ay, salamat nga pala sa donut ha, ni Sir Arnold here.
Oh, masumikat na yan.
Galing ano daw to, Indiana.
Yan lang mapagmamalaki ng Indiana mga bro. Nandito tayo sa Illinois.
Ano yan? Anong pangalan yan?
Yeah.
To. Uy, ubos na. Sabi, tingnan nyo.
Ay, mga pare natin yan.
Tikman nyo.
Tikman nyo. Oh, pwede pa yan.
Oh, ubos na. <laughs> Konti na lang.
Pwede pa yan.
<laughs> Sa'yo, tikman nyo.
Yan sila. Nakikigulo tayo dito mga lods. Na-invite tayo ni Jed.
Oo, oh, thank you sa donut na sponsor.
So, why not to ano, try? Yeah.
And si Andrea.
Yeah, of course. Anytime, bro.
Hal.
Andrea, ayun no, si Andrea. Anong Andrea Jedge. Ayan po siya. Yeah, si Klein. Gusto mag ano, cliff diving.
Mag-ilog. <laughs> O, cliff diving.
Gusto mag cliff diving ni Klein. Doon oh, nakita niya yung ilog na yan. Muntik na siya dyan.
<laughs> Tapos ito, si Chai.
Testingin niya daw kung gaano kalalim.
Asawa ni This is Chai Vlogs.
Hi, Chai.
Let's go.
Yeah, this is Chai. She's about to pop out. When is that?
Pambihira!
Next week. Malapit na siya manganak, mga lods.
Lapit na.
Malapit na yan. Babae, lalaki? Wow, it's a baby girl.
Oh, magkaka-baby na si Dex.
The famous Dex. Ah, wala pa ba? Okay, isa, first baby?
Lapit na, boss. Lapit na.
First baby ba yun?
First baby.
Oh, first baby pala.
Uwi na rin kayo, wedding?
Congrats, congrats.
Isang linggo na lang. Ay, dalawang linggo.
Yeah, congrats. Yeah. So, yun nga, ano lang tayo dito. Tamang camping-camping lang. Galing akong practice. So, dumaan na ako dito to meet them. Oh, di ba? Masaya lang. Wala naman akong gagawin sa bahay. Dito tayo.
Let's go.
Enjoy tayo dito. Alright. Catch you up again later.
Ihatid ko.
Ayan, mga Pilipino, nag-iingay na. Mag-uwi na po.
Bigay mo na sa akin, Monso.
<laughs> Mainit kasi, kaya hindi na abutin ng gabi dito.
Humid eh, no? Humid.
Humid.
Bye, Eli. Wow, kuya na kuya na.
Ano na, pack up na, pack up. Nakapag-sharo na ba yung mga karamihan?
After party daw kay Famous Dex.
Oo. Punta sa bahay, guys.
After party.
Libot tayo doon, libutin natin si Boss Arnold.
Oh, lahat ng mga nasa Illinois dyan, punta tayo kay Dex.
Ah.
<laughs>
Let's go. Ayan, pre, pag pumunta ka Dex, nandun ka na din sa amin.
Oh.
Magkapit bahay lang kami.
Yeah, kaya nga eh.
Itsura, loob namin, iba lang yung mga gamit, <laughs> pero same na same.
Same oh. Oh, ayos yan.
Makalat lang sa amin kasi may bata <laughs> kami.
Oo, oh, ganun talaga.
Sa amin soon, soon. Ito, ito. Boss Eli, ingat.
Nagpaplano sila ng camping.
Ingat kayo, ah. Layo pa.
Kasi sinusulit na nila yung summer. Pag nag-winter na, wala nang camping-camping. Ayaw mo na lumabas ng bahay pag nag-winter na.
Ito, mahilig sa camping si Andre eh.
Oo, oo nga, nakikita ko yung mga vlog nyo dati.
Ayan.
May boat pa kayo, may ano pa kayo.
Wala. Ayan, yan to. Ako pre, ano din eh, parang
Tsaka parang sinabi niya, ginawa niya lang yung, sino gumawa?
flooring, yeah.
Yung may parang box doon na, ano, na parang mesa niyo na.
Oh, box, oh. Siya lang. Oo. Oh.
Siya lang gumawa nun?
Oh, trivia, sa channel lang ni Sir Arnold. Si Andrea, sa amin dalawa, siya yung pinaka-handy.
Hand, oh, ano. Oo, ayos ah.
Yan. Ako, linis lang ako ng mga bahay. Madali akong maglinis. Yan. Maghugas ng pinggan.
Mga house chores yung ano ko.
Tagabitbit, tagabitbit.
House chores.
Baliktad, no?
Tagabitbit, pare. Baliktad ah.
Tagapitpit, yan. Si Andrea, siya yung mga electrician. Yan. Siya yung mga ano, handyman, o handywoman.
Yeah. Electrician, handyman, handywoman.
Ako ano ako eh, tagalinis.
Oh. Ayos.
Ano, kumbaga ano.
Uwian na. Hindi pa uwian. Yeah. Hindi pa uwian. Mag <clears throat> after party pa kay Dex. So pupunta tayo dun ngayon. Init kasi, hindi matagalan yung init dito. Kaya uwi na. Ah bro, hindi na talaga kayo sasama. Okay bro. Oh yeah. Ah, ingat kayo, ingat.
Isasama na lang kita sa YouTube natin.
Nice to meet you ah. Yeah, thank you bro. Ah. Ingat kayo.
Okay, ingat, ingat.
So yun, diretso pa kami kay Dex. Nagyaya sila doon sa bahay daw nila. So yeah, sama lang tayo mga lods. Let's go! Ano mga lods, <clears throat> biyahe na tayo papunta dun. Ano muna tayo dito sa Illinois. Makikitambay. At wala naman akong gagawin sa bahay. So, pag-hangout lang tayo dito sa mga bago nating kaibigan. Oh, bait naman sila eh. So, alright, so punta tayo doon.
In about 4 miles.
So, yun nga mga lods, meron tayong ano, bagong mga kaibigan, group of friends na nakilala dito. You know what, sometimes maganda rin yung ano eh, yung meron kang nami-meet na bagong mga tao, bagong mga kaibigan, magiging kaibigan and eventually magiging family. Ano, malay mo, yung mga bago mong nami-meet is yung pa yung maging solid mo talaga na kaibigan eh. Kasi kami doon kami sanay eh. Like, kung nasa Dubai kami, tagal namin doon. <clears throat> Nag-start din kami sa mga kaibigan lang and then it became a family na. Now, yun, hanggang ngayon. So yun yung namimiss namin talaga dito sa Amerika. Hanggang ngayon, nandun sila sa Dubai. Yun talaga yung pamilya namin doon sa Dubai na nagsimula lang yun. Again, I'm saying it guys, na nagsimula lang talaga yun sa Bilang maging magkakilala lang, especially sa basketball, hanggang nagkakilala-kilala yung mga asawa. Hanggang sa yun na. Naging solid yung samahan hanggang sa, yun na, talagang I can say na family talaga yung turingan namin back there. So, and nag-move kami dito, wala na nun, wala na yung mga ganun. Kaya yun yung nami-miss namin. No, I mean, I'm not saying na we're gonna replace them on our life, on our hearts. Of course, we're not gonna replace anyone. I mean, lalo na yung mga nandun sa Dubai, they are irreplaceable. But here, we're open. Especially me, I'm open to meet some new friends, meet some new guys, new, na mga bagong tao na, dito lang natin nakakilala, dito lang na natin mami-meet. And then, yeah, eventually, magiging solid natin silang grupo, solid mong kaibigan na you can say talaga na kaibigan, no? So, kaya yun, at least mababait naman sila. Yun, invite nila ako dito. And then, hindi nga kinaya yung init sa labas, no? Hindi kinaya yung init sa labas. So, kaya nag-pack up agad, uwi na lang daw. So, punta na lang daw doon sa bahay ng isa, which is si Dex nga. And yeah, <clears throat> ganun din kasi yung asawa rin niya, buntis, and she's about to give birth na rin next week. She told me next week. So, siguro hindi na rin masyado siyang mainitan doon or what. And yeah, kasi kung ako, okay lang yun. Hindi nila alam, galing akong Dubai. What is 30 degree, man? Come on, 30 degrees Celsius? Man, that's nothing, man. That's winter in Dubai. Feel me? So, yeah. So, yun nga. Punta lang kami doon. And then, yeah, maya-maya, hindi rin siguro ako magtatagal. Uwi rin ako kasi babiyahe pa ako back to Indiana. And we're here in Illinois. So, yeah. I'll update you guys again later when we get there. Alright.
Hindi, hindi.
Kala ko papunta doon.
Hindi. Ayun sa amin yung kanto. So, ayun talaga magkalapit lang kami ni Dex. So, ayun, yung kanto na yun.
Saan?
Yung may fence na puti.
Ah, yan. Ito mismo yan.
Ayan, oh, yung blue.
Oh.
Ayan.
Ganda yung community nila, mga lods, oh.
So, yeah, oh, tahimik dito. Ayan.
Umuwi sa ano, ihahatid niya. Ano yung mga bata hindi nasasama?
Hindi, oo. Tulog si Klein eh.
Iwan niya na doon.
Oh, si Tiffany mag-stay doon.
Oh.
Tapos ito, dito to kala Dex.
Oh.
Yan.
Pasok muna tayo kala Dex.
Yan.
Oh, mga lods. Pauwi na tayo, ginabi na tayo. At hindi rin ako masyado nakapag video doon sa bahay nila. Siyempre nakakahiya. Bahay nila yun, maski pa paano yung privacy dapat i ano pa rin natin, no? So anyways, mabait naman. I mean, siguro kahit mag-video ko doon sa bahay nila, okay lang din. Pero syempre, hindi naman natin Hindi naman tayo abusado na ano, di ba? So, and marami pa namang araw ulit or oras na pwedeng mag-hangout ulit. So, yun, hindi na rin ako masyadong tatagal dito and pabiyahe na rin ako pauwi. I have, ilan yan? I have 1 hour and 35
At the roundabout, take the first exit. Then take the first right onto Hidden Horizon Drive.
1 hour and 35 minutes. So, okay lang din yan. Mabilis lang yan. Alright. So, dito ko na rin din siguro tatapusin muna tong vlogs na to. And yeah, shout out Andrea Jedge and
Turn right onto Hidden Horizon Drive.
Dex and Chai and sa mga iba natin nakilala.
Then take the first right onto Ridge Road.
Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtanggap sa akin bilang bagong tropa.
At the stop sign, turn right onto Ridge Road.
So tropa na tayo, mga bros. Alright, and mga madams, maraming maraming salamat sa inyo. Ingat kayo palagi. And yeah, of course, syempre sa mga subscribers natin, maraming maraming salamat. And ingat kayo palagi. <laughs> Doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mapadaan kayo dito sa channel namin.
In about 7.5 miles, turn left to merge onto I-80 East toward Joliet.
Maybe you considering subscribing in our channel. Alright, maraming maraming salamat. Stay safe. God bless you all.